Okay. Ma'am, regarding sa ating pong ah, ah, obserbasyon sa Undas, nakapag-deploy na po ba tayo ng mga personahe sa buong ah, probinsya ng Camarines Sur?
Um, opo ma'am, as noong kahapon pa po kami ma'am naka-deploy po ma'am. Isa ma'am sa pangunahing ano ma'am priority po ng tanggapan namin ma'am is yung patuloy pong pag-inspection at yung monitoring activities po ma'am ng ano CamSur po.
Okay. Ma'am, kung ah, itatanong natin regarding po sa mga nai-deploy na personnel sa buong ah, lalawigan po ng Camarines Sur, ilan po yung atin pong ah, mga personahes po?
Since ngunyan na red alert na po tayo, lahat na po ng mga off-duty natin ngayon is naka-recall na po siya, ma'am, for deployment po and preparation of the Oplan Kaluluwa po ng B F P.
So ma'am, ah, hanggang kailan kumbaga ah, mag-ano sila, mag-i-stay? Hanggang pong November two or three po, ma'am?
November two, ma'am. Tapos three, may roving pa rin kami, ma'am. Continuous pa rin kasi may mga ilan-ilan pa at yung iba, ma'am, pauwi pa po ng mga lugar nila. So we have po mga deployments from the highways po, yung mga fast natin.
Regarding, ma'am, sa ating pong mga ah, priority, lalong-lalo na sa Bureau of Fire Protection, we all know po na ah, fire ah, suppression yung ating pong mga binabantayan. Inspection, ma'am, sa ating mga establishment kasi we all know ah, talagang ah, crowded po yung ating pong mga pampublikong lugar, mga cemetery. Kumusta po?
Yes po, ma'am. Continue po si inspection natin. Lalo natin pinapa hinihigpitan ngayon yung mga, mga inspection natin sa bus, terminals, yung usually ginagamit natin ngunyan, lalo na ngunyang uh, may holiday tayo ding undas po. Uh, lahat po ini-inspection po natin yung kung saan yung may marami pong tao.
Regarding po, ma'am, sa mga first aid team, kasama po sa mga na-deploy po nating mga personnel.
Yes po, ma'am. Kasama na po yan, ma'am. Meron po tayo yung mga station po natin na may mga ambulances or yung iba naman wala silang ambulances, naka-tie up po tayo sa mga L G Us natin, yung M D R. Isang ano po kami, ma'am, interagency po kami. Usually sa isang tent, nandun ang B F P, nandun ang M D R, nandun ang P N P, or other agencies po na mga private po na nag-volunteer po, ma'am.
Ma'am, baka
Kasama po, ma'am.
Ma'am, baka may mensahe, may mga paalala pa po tayo sa ating pong mga Sige po, baka may meron pa po kayong maidagdag.
Nawala. Yes po, ma'am. Uh, sa lahat po ng mga ano ngunyan, yung mga kababayan natin na pupunta sa ano, sa mga ni- sa ano ninda sa cemetery, be vigilant na lang po kasi ah, maraming tao, dapat perming hydrate po ka, ka- mainit ang panahon and stay safe po kung saan tong mga ano medyo medyo may nararamdaman na ano po. Tapos maglapit turos po sa samuyang mga tent or kung saan kami naka-deploy kung if in case na may mga ah, emergencies po na nangyayari po duman sa lugar po.
Morning, baka may dagdag ka pa po doon, ma'am, sa message po. Ma'am.
Um, ano ma'am, sa mga sa mga kabahayan na lang ma'am, iwa ay sa cemetery ma'am, um, iwasan po natin ang paggamit ng apoy o kandila ma'am nang walang bantay ma'am. Huwag nating iiwan ma'am yung kandila natin na may apoy pa po ma'am kasi isa siya ma'am sa cause ng sunog ma'am, lalo na ma'am sa cemetery po. Yun lamang po ma'am. Tapos kung ano ma'am, may nangyari ma'am, punta na lang po kayo dun sa malapit po naming ano, tent po ma'am. Thank you po.